Magandang tanghali po sa lahat. For sure, overs, overs ang kasayahan ni Maymay, Donny and Kyle mga kaibigan dahil sabay-sabay po silang nagpost ng uh, picture ng Netflix kung saan Roja po ang naging top one sa Netflix in the Philippines. Narito po ang post ni Donny saying, "Can you see red? Because the whole country surely can. Roja is now the top one T V show in the Philippines on Netflix and it's all because of you." Yan po ay post ni Dreamscape mga kaibigan. Sabi dito, maraming salamat Roja fam for the overflowing love and support. Hold tight, the ride through La Playa Roja is just getting started. And that is from Donny's account. Samantala, kay uh, Kyle naman ay ipinost niya ang post ni Roja and in, in A B S C B N and Dreamscape saying na maraming salamat kapamilya, top one show in the Philippines ang Roja. Samantala ang kay Maymay naman ay glory to God. As always, si Maymay napaka uh, faithful at napaka makajos talaga. Sabi niya, all glory to God. Ibinabalik niya ang pasasalamat. Maraming salamat kapamilya. Ipinost niya ang post ni Dreamscape Philippines mga kaibigan. Ooh! Pero yes, kung tayo ay kinilig at masaya, may paalala po ang MayDon Shippers sa lahat ng nagmamahal kay Maymay and Donny. Dahil po, aha, iwas-iwas daw po tayo sa sakit ng ulo at sakit ng puso mga kaibigan, and that we need to stay on our lane. Sabi ni Ayen muna, seeing you both grow individually without growing apart, to know that you are just right beside each other while you reach your individual dreams together. This might be solo projects, but your spotlights are still shining at the same time. That is for uh, Roja and Meet, Greet, and Bye. Roja as the on the top spot of Netflix and uh, Meet, Greet, and Bye, earning one hundred seventy-five million, uh, highest growing local film of twenty twenty-five po mga kaibigan. So congratulations on that one, Donny Pangilinan, and of course, mm, Belle Mariano. So nasabi ko na nga po, sabi ni Bida Kontrabida, para sa lahat ng uh, Maydon uh, Blue Hearts, Blue Warriors, uh, wag daw po ninyong kalimutan na tayo ay happy shipping lang, ang sabi niya pa, at wag nating kalimutan ang mga sumusunod. Basahin ko po sa inyo ha, ito yung paalala ng um, admin ng Maydon Warriors, mga kaibigan. So sabi ni Bida Kontrabida, friendly reminder to all Maydon Blue Warriors, mga kaibigan, Blue Hearts fans. Enjoy the kilig, enjoy the chemistry, pero keep our boundaries clear. Our delulu moments are just that, for fun. Hindi natin dapat gawing real or i-push beyond what they show on screen. Remember, Maymay has her own personal life. Donny never confirmed having a girlfriend. Number three, work focus ang dalawang ito kaya irespeto natin ang professionalism nila. Let's support them the right way. No assumptions, no forcing narratives, and no giving bashers a chance to twist our words. Protect, hashtag Maymay Entrata, hashtag Donny Pangilinan, support the project, spread good vibes only. And na, yun po ang kanyang sabi, posting itong uh, post ni Dreamscape na top number one po ang Roja sa araw na ito. So friendly reminder po yan sa lahat. Huwag nating kalimutan, fangirling lang tayo, enjoying the show, enjoying their moments, pero wala tayo dapat assumption. Huwag natin lagyan ng kulay. Professional Witchy is here saying, iba yung tension sa katinginan eh. Mapapamura ka na lang talaga, parang ano, di na lang ako mag-talk, ang sabi niya. The twist is twisting talaga, no? Wala lang, happy lang ako. Gusto ko lang i-share. I cannot talaga. Sulit ang pag-subscribe ko sa Netflix. Sabi niya po. Ah, wala na. Humimlay na ang katawan daw niya nung makita niyang mahigpit na niyakap ni Donny si Maymay. Kung kaya, sabi dito ni Bida Kontrabida, ang kanyang point of view. Ang hinala ko, may kinalaman ang parents ni Liam sa pagkakulong ni na Janice at Joel Torre at clueless si Janice na sila pala ang nagtraidor sa kanya. So, uh, meron pa dito, Maydon Warriors of Official, ang sabi niya. Congratulations to all the cast and crew of Roja, to the directors who created this superb and amazing thriller action. We are beyond surprised by some twists and plots, as in big wow. Let's go stream. Yan po ang sabi niya. And uh, congratulations daw sa inyong lahat. At Wala na. Nagwawala na po ang Maydon Warriors kasi sabi nila, nararamdaman ko na ito nang sinasabi ko, manganganak tayo. Magsisilabasan na ulit ang mga natutulog na pusong bughaw, mga kaibigan. So yes, antayin na lang natin kung ano ang mangyayari sa unahan. Puntahan natin ang Instagram post ni Maymay Entrata sa oras na ito, mga kaibigan. Maymay, take it away. A B S C B N ay nagpost, model Maymay. Aba, uh, two hundred fifty-two hearts, five comments. Disney Princess ang atake. Ang sabi daw dito, ito ay ang interview ni uh, Vice Ganda on Maymay Entrata, having Edward and Maymay on the Mega, mga kaibigan, Mega Magazine cover po yun, mga kaibigan. So yes, thank you A B S C B N for posting that one. Pero yes, ang sinasabi ko sa inyo ay may pa-post po si Maymay Entrata at panoorin natin anong meron sa Instagram ni Maymay Entrata sa mga oras na ito. So ito po. Una, maraming salamat, all glory to God. Yan po ang post ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram sa mga oras na ito. Kanina po ay nag-post po si Maymay. Nakita natin, ano ba yung ipinost mo Maymay kanina? Itong nakaupo sa sofa. Ano ba to? Let's watch this.
Okay? Ngayong araw na to, let's keep it chill.
Ayan, hindi natin pwedeng ilagay ang music kasi makaka-copyright tayo. Yung gamit niya po ang kanyang L J X Boom, promoting po itong kanyang endorsement saying.